Gulay na may sahog na daing. Ayan ang mga ka-angel, oh. Magkayod. Mano-mano. Oh. Mano-mano kayod.
Ang gulay. Ayan po mga tol, mga ka-angel. Yan po mga ka-angel na ginataang gulay. So ang sahog po niyan mga mga ka-angel ay kawawa yung kawali natin, mangingitim.
Kaso lang,
Madumi na. Ang kawali, okay lang yan. Tapat niyan ay steel wool para kumintab ulit ang ating kawali. May wagang kawali. Kakain na po kami mga ka-angel. Yan mga ka-angel, hinihintay pa namin ng sinaing. Kakain na kami. Ay mga ka-angel, kakain na po kami. Ayan. Kain na na po mga ka-angel. Good morning mga ka-angel. So sa araw mo mga ka-angel ay magluluto kami ng kuan, ginataang gulay na may sahog na daing. So ngayon magkayod na ako. Tapos na nakakayod na pala ako una mga ka-angel, nauna to. So ito naman last na to. Nahuli lang pagka-video. Nauna, nagkayod na ako nauna.
Ang cute ng daing nila ngayon, te.
Tapos ng iba. So yun yung last last na kayod ko. Nyog. So mga ka-angel, kakayorin natin para lutuin na natin yung kwan, ginataang gulay na may sahog na daing. Ayan ang mga ka-angel, oh. Magkayod. Mano-mano. Oh. Mano-mano kayod. Kaya mga kaya maliit lang yung buko. Nyog. Pero malaki ang malaki ang laman, marami. Oh, malaman siya. Ito lang pong buhay ng probinsya. Gawa ng paraan ang ulam.
Post mo na siya. Ayan po mga ka-angel. Tapos na po ako magkayod. Oh. Ito na po yung nyug. Ayan, maliliit na nyug yan. Yung gamit ko pala itong kaguran na ito. Yan, mano-mano lang. Yan, tapos na mga ka-angel. Lulutuin na namin. So, ayan. Update ko na kayo mga ka-angel. Pag isasalang na namin. Ayan mga ka-angel, yan. Nagpiprito yung asawa ko na kan. Yan ang pangsahog namin, daing. Piniprito niya bago, bago isahog. Para daw malasa. Ayan, gamit namin na heater. Yan, nagbo-board lang kami mga ka-angel. Yan, boarding namin, maliit lang. Yan ang pangumagahan namin mga ka-angel. So, pagkatapos ng mga ka-angel, gagata tayo. Ayan, nilagyan ko na ng uling. So, ayan, magpapadingas na tayo mga ka-angel. So, namamatay yung apoy. So, uh, paapoy natin ulit. Yan mga ka-angel. Magpapadingas na ako mga ka-angel. Ayan, papadingas na ako. Bakit na ng kanal kanamin ka-angel, no? Sira-sira na. Yung pugon namin mga ka-angel. Ayan mga ka-angel, magpapadingas na ako. Mamaya ay pag umaapoy na siya mga ka-angel ay magluluto na. Mga ka-angel, grabing dingas na. So isasalang na natin yung ginataang gulay. Ayan po mga tol, mga ka-angel. Yan po mga ka-angel na ginataang gulay. So ang sahog po niyan mga mga ka-angel ay daing lang. So yan, isasalang natin mga ka-angel ha. Minimix na namin tapos may gata na yan. Yan, saka may sili at sibuyas, sitaw at kalabasa lang mga ka-angel. So ilalapag natin mga ka-angel. Sinasalang na natin. Yun. Ginataang gulay mga ka-angel. Tapos lalagyan po ng sahog na daing. Daing na tinatawag namin ay danggit. Mga ka-angel, update ko na kayo mga ka-angel pagluto na. Kumukulo na. Ah, sarap ng ulam namin ngayon. Pangumagahan mga ka-angel. Ayan mga ka-angel, paluto na. Ganda ng kalan namin mga ka-angel. Sira na. Ayan ang mga ka-angel. Kumukulo na. Sarap ng ulam.
Eh mga ka-angel, update mo mga ka-angel, pagluto na. Kumukulo pa lang siya. Amoy pa lang mga ka-angel. Yummy na. Ka-angel.
Ay, bilis.
Sige na, diretso na. Yung ni akong darling.
Tigas pa ulit ko.
Tigas pa. Tigas pa daw. Ay, mga ka-angel, yung asawa ko yan. Siya magluto. Ito pala yung sahog namin. Mga ka-angel, yan. Buksan mo nga. Ayan. Samaral. Tawag sa amin ay danggit. Sa iba ay samaral. Sa amin naman Bisaya ay danggit tawag. Sa Tagalog naman sa kanila ay samaral. Ano ang aming isasahog. Mga ka-angel, kulong-kulo na. Pinalambot lang namin yung gulay. Kunti. Grabing tingas.
Tanggalin mo, dali. Tanggalin mo. Bagsak.
Ano yung unang gata. Yung gatang-gata talaga.
Kara sa sabaw.
Yan, parang sarap. Tapos, ilalagay na po yung sahog na samaral. Tawag nila sa Tagalog samaral, sa amin Bisaya ay danggit. Lakas ng apoy mga angel. Kasi nilagay ko ng baol ng nyug.
Baboy.
Bao ng nyug pala. Kasi wala na kaming uling. Kaya nilagyan ko na lang ng bao. Para mabilis maluto na. Kaso lang, kawawa yung kawali natin, mangingitim. <laughs> Madumi na ang kawali. Okay lang yan. Tapat niya na ay steel wool para kumintab ulit ang ating kawali. May wagang kawali. Ayan. Lutong Pilipino. Lutong mga
Lutong bahay.
bahay. Yan. So pag kumukulo na siya ulit, pwede nating ahunin. Luto na yan. Kasi malambot na ang gulay. Tignan mo yung kalan ng mga mga angel, oh. Ngitim. Kaya na puting-puti pa yan. Ngayon, kasira na yung kalan. Pinatungan ng, pinatungan ko lang ng kuwan. Semento din para pumantay, no. Ayan, para makaluto lang ang ulam. So kami yung kanin namin ay nagluluto lang kami sa rice cooker. Kuryente.
Mm, yummy. Pakulo natin mga five minutes. five minutes.
Ten, oy.
ten minutes daw. Sabi ng asawa ko.
Kururot.
Para mamix yung gata. Sige lang, ahunin at simula na ang kain. Angel, luto na. Ayan, luto na yung aming ginataang gulay. Kakain na kami mga ka-angel.
Hiwalay ko yung isda. Ay, mainit tayo na.
Ayan pa lang sinaing namin mga ka-angel. Kumukulo pa. Hindi pa naluluto. Naghihintay kami.
Gutom.
So ayun na, update ko lang mga ka-angel pag magkain na kami. Kakain na po kami mga ka-angel. Yan mga ka-angel, hinihintay pa namin ng sinaing. Kakain na kami. Ay mga ka-angel, kakain na po kami. Ayan. Kain na na po mga ka-angel. Ay, nag-iyak na si Jimmy oh. Ay mga ka-angel, umiyak. Kakain na, umiyak. Ah, arte. Sarap nga ang ulam, umiyak. Hmm. Nga, nagagalit si Ka. Kain na ba?